Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagpunta nga itong si Bobby sa bahay ni Eileen upang sana makausap ito tungkol kay Thirdy. Subalit bad trip agad si Eileen nang makita niya si Bobby sapagkat ramdam niya na siya ang pinaghihinalaan ni Bobby at Alexa na dumukot kay Thirdy. Sinabi nga nito ni Eileen na kung iniisip nga nito ni Bobby na naandun itong si Thirdy ay nagkakamali siya at sasayangin lamang niya ang kanyang oras. Humingi naman ng tawad itong si Bobby sa kanya at ramdam niya na hindi pa siya kayang patawarin ni Eileen sa lahat ng kanyang mga kasalanan. Subalit sinabi nga nito na sana para kay Thirdy ay magkaayos na silang dalawa, lalo pat nawawala pa ngayon etong si Thirdy at kailangan na magtulungan sila upang hanapin. Subalit yun ang kanilang pagkakaalam sapagkat ang tunay na dahilan ay etong si Thirdy dala-dala ngayon ito ni Alexa at hinahayaan niya ang lahat na mabaliw kakahanap nga dito. So pakatunghayan nga natin ang umiinit na revelasyon dito nga lang sa The Seed of Love.